Maja Salvador, mas tumaas ang respeto sa mga nanay mula ng manganak.
Para sa aking balitang showbiz, kompleto na ang pagiging babae ni Maja Salvador. Ito ang kinumpirma ng aktres matapos manganak at tuluyan na maging isang ina. Ayon kay Maja, ang laki na naging parte ng kanyang anak na si Maria sa kung sino siya ngayon dahil kinumpleto raw nito ang kanyang pagkababae at ang kanyang anak ang kumumpleto sa pangarap niya na maging isang ina. Ang kanyang anak daw ang priority niya ngayon at kahit nagtatrabaho siya ay kailangan may malaking space sa kanyang dressing room dahil kasama niya lagi ito. Kay Maria din umano siya kumukuha ng sagot sa kanyang mga nagiging desisyon sa buhay dahil kapag nahihirapan daw siya magdesisyon ay titingnan niya lang ang kanyang anak kahit pa hindi ito nagsasalita ay ito na ang makasasagot. Dahil sa pagdating daw ni Maria sa kanyang buhay kung kaya tumaas ang tingin niya sa mga nanay, partikular na sa kanyang ina. Ayon kay Maja, dati nang mataas ang respeto niya sa kanyang ina na isang single mom, pero noong dumating daw sa kanya si Maria at ma-experience niya ang maging mommy ay mas lalo raw siyang humanga sa mga mommy.